channel.
Yeah!
Marami kasi nagtatanong sa amin kung paano, paano namin ginawa yung YouTube channel namin. So sa mga kaibigan natin dyan na hindi pa sisimulan yung YouTube nila at uh, nalilito pa sila kung ano nga ba yung YouTube channel at paano nga ba gumawa nun, mahirap ba. So napakadali lang niya guys, as long as uh, may Gmail account ka, napakadali lang gumawa ng YouTube channel. Yun na rin yung YouTube channel nyo. At sa tutorial na ito, tuturo natin uh, step by step. Uh, though hindi naman ako expert dito, pero ganito ko ginawa yung YouTube channel namin. So, uh, papakita natin kung paano yung step by step process, kung paano ka makakagawa at makakapag-start ng channel mo. So, especially nowadays na uh, wala tayong ibang pinagkakabalahan, sa bahay lang tayo. So, marami na pong tao or mga Pilipino ang nag-YouTube. Isa na kami doon, nag-start yung lockdown at minaximize namin yung time namin sa pagba-vlog. Pero napaka-satisfying niya kasi na-enjoy natin yung pagba-vlog at uh, nakaka-influence tayo ng ibang tao at saka, of course, uh, at the same time, para kumita din, di ba? So, that's the main purpose na bakit namin gina ginagawa tong pagba-vlog, para magkaroon din kami ng extra income. It's uh, passive income kasi siya kasi uh, habang wala ka namang ginagawa, basta na-upload mo lang yung, yung video mo sa YouTube, uh, as long as napapanood siya at na-monetize na, napapanood siya ng mga tao at uh, pinapanood yun at nagte-trend ka, uh, kikita ka. So, so yun guys. So sana uh, sa mga gustong mag-start, sana may matutunan kayo dito sa um, maiksing tutorial natin. So simulan na natin! So, uh, yun na guys. Uh, kung nasa screen kayo ng phone nyo, so ito yung makikita nyo. Uh, 'di ba may Gmail uh, account. So usually, pag may phone ka na na ano, smartphone, usually sineset up na natin yung Gmail account natin kasi inihingi yun ng cellphone pag bago. So um, pag may Gmail na kayo, hindi nyo na to kailangan daanan. Uh, diretso, skip nyo na yung video na to. Uh, skip nyo, skip nyo na tong part na to kasi doon, doon na kayo sa next, next part. Pero para sa mga wala pa talagang Gmail account, uh, ganito gumawa ng Gmail account para magkaroon kayo, yun na rin yung magiging YouTube account nyo. So, click nyo lang yung uh, Gmail na yan. Tapos, uh, siyempre, sa may mga existing G- Gmail account na, ito yung, yung lalabas. Pero, kung gusto nyo naman na gamitin yung ibang um, account or gusto nyo gumawa ng account, uh, ibang account para sa YouTube, uh, madali lang. So, click nyo lang yung icon na yan na nasa taas, yung profile pic nyo sa Gmail. Tapos, uh, magkakaroon siya ng drop down. So, as you can see there, marami akong account. So, pasensya na naka-mask or naka, ano siya, blurred siya kasi for security purposes, hindi natin papakita. Kasi may mga ibang account din yan na nakalink. So, uh, makita mo dyan, yan yung mga existing account ko. So, ang gagawin lang natin, uh, kasi since papakita natin dito na gagawa tayo ng bagong Gmail account, kasi pag wala ka pang Gmail, walang lalabas na ganyan. So, kung gagawa ka ng panibago, add another account lang. Click mo lang yung add another account. Tapos, uh, select Google. Alright, select Google. Tapos, uh, create account. Okay, create account. Tapos, for myself. So, pwede rin uh, to manage my business, pero medyo maraming information ang kailangan para uh, matapos siya. So, so for myself lang yung gagawin nyo. So, click nyo yung for myself, then next, right? So, click nyo yung next, tapos lagay nyo yung pangalan nyo, first name, last name, tapos birthday, at uh, yan na. So, bibigyan ka ni Gmail ng dalawang option na or suggestions niya para yun yung magiging Gmail account mo. Pero, pwede kang mag-create your own. Uh, ang ayoko dito sa create your own, lagi, kadalasan, dalawang beses, sinasabi ni Gmail na nakuha na yung Gmail account na yon, ay yung username na yon. So, kaya usually, ang ginagawa ko, kiniklik ko na lang kung ano yung sinasuggest ni Gmail para wala talaga siyang kapareho. Tapos, click next. Tapos, kung kiklik nyo pala yung create your own Gmail address, so, lalagay nyo talaga kung ano yung Gmail address or username ang gusto nyo ilagay. Tapos, at gmail dot com. Like, for example, pangalan mo, uh, Juan. Juan de la Cruz. Uh, kung ilag- ilalagay mo yung pangalan ng papa mo, uh, Pedro at gmail dot com. So, ganyan yung gagawin nyo pag nag-select kayo ng create your own Gmail address. Tapos, so, eto na. Pag uh, tapos mong gawin yung ano mo, yung username mo, yung Gmail, uh, Gmail email, uh, uh, create ka na ng password mo. So, of course, uh, say, sa'yo na yan. Um, iba-iba. Pero a strong password is combination of numbers and symbols. Tapos, so, click next. Tapos, uh, scroll down mo lang to, tong part na to, kasi kailangan mong, kailangan mong i-click yung yes, I'm in sa baba. Okay? So, ayun guys, sa part na to, uh, bibigyan ka niya ng uh, time to remember yung username na ginawa mo, di ba? So, uh, of course, sulat mo lang para hindi mo makalimutan. Tapos, click next. Tapos, uh, scroll down ka ulit dito. Scroll down, tapos, uh, click I agree. Okay? Click I agree. So, maglo-load yan siya, guys. Oh, sorry. Maglo-load yan siya, tapos, uh, babalik ka dun sa home screen, sa inbox mo ulit. So, ngayon, ang gagawin mo, kiklik mo ulit yung, um, so, siyempre, kung bago talaga, kung hindi ka pa nakagawa ng Gmail, lalabas na siya dito automatic or papalog-inin ka niya. Pero since na may mga existing account ako, or kung may existing account ka na ayaw mong gamitin for YouTube, uh, kiklik mo lang yung icon ulit sa taas, profile picture mo. Tapos, magkakaroon na siya ng drop down sa baba. So, as you can see, meron na siya. Yung ginawa natin kanina na Gmail, uh, ito na yun siya, yung nasa baba. Yung nasa baba, nakita natin naka-encircle. Yan na yun. So, select mo lang yun, kiklik mo, tapos you're all set na, you're all done. Nothing is uh, in primary. So, ito na yung Gmail account mo. So, dito ka makaka-receive ng mga email pag, you know, uh, kung ibibigay mo tong Gmail na to sa mga kakilala mo or sa trabaho. So, ito na yon, Gmail. Ngayon, pupunta naman tayo sa uh, YouTube. So, since na may Gmail account ka na, at pwede ka nang mag-login, may use password ka na, username ka na, yun na yung magiging login mo for your YouTube account. So, pag bago yung cellphone nyo guys, at kakaset up nyo pa lang, as, as kanina nga, di ba sabi ko, kung, kung kakaset up nyo pa lang ng Gmail, matik, pag kinlik nyo tong, kinlik nyo yung uh, YouTube app na yan, kung may YouTube app na yung cellphone nyo, uh, matik, ang malalogin doon is yung nakalogin doon sa Gmail account mo. Okay? But since uh, may account na nga ako, may existing account na ako, so siyempre, kung ano yung nakalogin before, yun yung lalabas. Okay? So, gagawin natin, hahanapin natin ngayon yung ginawa natin na uh, bagong account sa Gmail. Kasi matik nandito na to. So, click mo lang yung icon na yan na nasa taas. So, ito na ta nasa YouTube na tayo, di ba? So, click mo lang lang yung nasa, nasa taas. Tapos, um, click yung switch, switch account. Tapos, ayan. So, papakita niya na ngayon yung mga naka-login na na Gmail account dyan sa cellphone mo. So, since na naka-login tayo dun sa Gmail account kanina, sa Gmail app, kaya na- naka-register na rin siya dito sa uh, ano, sa YouTube app. So, kiklik mo lang yan para mapunta ka dyan sa channel na yan. So, uh, wala pa pala tong channel guys ha, parang account lang to. So, yan. So, nakalagin na tayo. Ngayon, paano gumawa, paano mag-upload, paano gumawa ng channel. Channel na ba ito o hindi pa? So, hindi pa to channel. Kailangan mo pang mag-create. So, ano lang to, kiklik mo lang naman. Hindi naman siya marami. Wala ka namang kailangan gawin pang iba. So, click mo lang ulit yung icon na yan na nasa taas. Tapos, uh, click mo yung your channel. Okay? Tapos, lalabas na yun dyan yung uh, create channel. So, may option kayo dito sa part na to na baguhin yung pangalan. Kasi ang lalabas dito is yung pangalan mo dun sa Gmail na nilagay mo, first and last name. Pero dito, since na magki-create ka ng channel mo, may, may chance ka na palitan ito. So, of course, first and last name pa rin siya, pero pwede mo siyang i-customize. After mong makreate ng channel na to, may, uh, may uh, part din na pwede mo siyang i-edit na yung one word lang. Pero sa ibang vlog na natin yung pag-usapan, eh, ito is uh, para lang sa mga bago na gustong mag-create ng kanilang channel para makapag-upload din kayo ng mga video nyo. So, of course, uh, pinalitan ko to, pinalitan ko ng pangalan para ma-identify ko. Tapos, click ko yung create channel. So, yun. Nandito na. May bago, may channel na tayo. Ngayon, paano mag-upload? So, as you can see there, nasa gitna, create a video. Pero hindi yan clickable for now. Ang clickable is yung nasa baba, yung create. So, click mo lang yan, create. Tapos, yan na. So, mapupunta ka na sa uh, mga videos mo na nasa phone mo. So, of course, namimili ka lang dyan kung ano yung i-upload mo. Kung ano yung i-upload mo dyan. So, pili. So, uh, nagpumili ako yung pinaka-latest uh, kay Nathan. Tapos, yun. So, dito, sa part na to, so, siyempre, create a title. Yun ang title na nakikita natin sa YouTube. Tapos, ng title, uh, yung descriptions. Siyempre, yung ano, parang uh, konting explanation kung bakit yun yung in-upload mo. Parang ganun. Tapos, uh, so yun, naka-highlight siya. Tapos, sa baba, uh, may option ka na i-public siya, i-private, or i... Ano nga yung isa? Uh, basta, may isa doon na parang ano siya, hindi siya private. Uh, visible siya sa mga tao na sisendan mo ng link. So, since nag-create ka ng channel mo, new channel, of course, pa-public mo yung videos mo. Tapos, location. So, uh, uh, add to playlist din, pwede din, lagay mo siya sa playlist mo.
Kung may gusto kang playlist uh, for future videos na i-upload. Tapos, click mo lang yung upload after mo yung malagay yung mga information na yon. Tapos, so yun na, nag-upload na siya. So, um, hintayin, hintayin mo lang yan. So, yun na yung first video mo. Sa first upload, uh, maiksing video lang yung pwede nating i-upload. Like seven minutes yata or five, ganun. Pag nag-exceed ka, or like ten, hindi ko na maalala. Pag nag-exceed ka, ipapa-verify niya yung um, YouTube channel mo. So, na yung, yun na yung maglalagay ka ng phone number sa uh, YouTube channel mo. So, i-guide ka naman ni YouTube kung saan ka maglalagay. So, yun lang yun is para makapag-upload ka ng mas mahaba pang video. Pero, basically, ito na yung pinaka, pinaka start ng YouTube channel mo. So, with this, na na-upload mo na yung first video mo, mga, um, usually, mga maiksing video lang muna yung i-upload para mas mabilis kayong maka, makapag-upload ng maraming videos. Para marami rin ang makapanood. So, yun guys, uh, ganun lang siya kadaling gawin guys. Napaka simple lang. Within ten minutes, makakagawa ka na ng sarili mong channel. Uh,